Yaan na lagi. Iyaan mo.
Kita kami, buwa tayo. Nanguha tayo.
Kinala na agi ka pirmi.
Buwangan mga tawana. Nanguha ra lagi dito.
Di, tapulan bay? Tapulan.
Tamad yan, mga ganyan tao.
Oo. Tapulan.
Pwede ba yun? Manguha ka lang ng hindi mo aso.
Oo. Tapulan, di makabalog ano sila.
Buktan guys, kay para di makawala. Yan. Pag may nasa lubong ka nga, siguro doon, maingay din doon sa dinaanan nyo, may mga aso.
Oh, meron.
<clears throat> Ang daming aso doon.
Pero takot kay Bambi.
Takot ko kay laki pa naman eh.
Takot sila.
Ay, dito na sa likod, di butang? Oh, di sa tubangan.
Oo. Oo. Kaya bugat mo na.
Oh, kalagi.
Ang timbang sila. Okay.
Oh, ito pa.
Sure na yan.
Kaliwa ka pala mag ano, no?
Oh, kaliwiti ko. Ah, sige.
Sige, sige, sige.
Kuha lang balay.
Ingat. Oh. Ina, yun na yun. Dami kawayan na tayo.
<laughs> Challenge ba no? Inaani man sa una sa probinsya. Oo. Sige. Ibay.
Ginalakad na. Andun na si tatay.
Gihubak lagi suhutay ko.
Dandahan. Sige na, Bambi. Saan ka pa dadaan? <laughs> Ang bilis. Ang bilis ni Lucky mo.
Huwag ka lang magtakbo na.
Huwag kang magtakbo na. Relax lang, mapagod ka. Maghintay kayo. Maghintay. Nabasa yung...
Bambe. Dito ka. Lutin ako.
Sa lamig yan.
Pahinga ka kaya?
Hindi nga. Kaya ko to. Pag wala ko ubo, kaya ko to.
Kaya nga, mapahinga ka.
<laughs> Ala, umarang oh.
Saan?
Ano?
Ay, oo nga. Hala, ang layo na nila. May aso pa naman doon.
Ay, yun tayo.
Kim! Maghintay, may aso dyan. Maghintay ka. Nak!
Yan oh.
Sige na, lakad na. Pa.
Bakit ano?
Oo nga eh.
Ay, buwan ng pinilas ba?
Sobrang dulas eh. Lagaw na una gid si Kim. Kim! Shh! Shh! Nak! Kim! Maghintay! May aso dyan, sige. Paunahin mo si tatay. Huy, mamaya. Mamaya ba ah? Paunahin mo si tatay ba?
Tara.
Una ka na siya?
Si tatay. Sige na, lakad na. Lakad na. Sige na.
Lakad na?
Mm-mm.
Teka na. Ano ka pa eh?
Inantay niya si tatay.
Ay, anak. Bambi, halika na. Matapos tumalon ka dyan. Hindi ka ka. Hawarin ako.
Hala. <laughs> Mahulog siya ah.
Anong pinagkakagat mo?
Dahan, madulas. Parang si Bambi na naghila sa iyo ah. <laughs>
Oh.
Kaya mo yan.
Nay.
Mm. Sige, hawak ka dyan. Mm.
Uy, ano pinagkagawa mo dyan?
Pahinga ka pa. <laughs> Hala, nadapa si tatay. <laughs> Pahinga mo na.
Ano mo siya? Kaya nga kapit si Bambi ayaw.
Madulas eh. Sarap ang hangin oh.
Bambi.
Dandahan lang.
Uy, anong pinag-ano mo dyan?
Sakit. Tara.
Ano dyan? Ano?
Mauna ka, mahulog siya.
Mahulog siya, nak. Hilahin mo.
Sige, kaya mo yan. Madulas pa ha. Ah. May tsinelas na naiwan oh. Dandaan pa, madulas. Pahinga, nak. Pahinga. Mas madulas doon, no?
Pahinga muna ko.
Gi. <laughs> Wala ron.
Grabe ng lapit mo,
Dapat, ano ba? Dapat may daanan dito maayos ba?
Pero may kalsada na niya, hurot ang tanam niya da.
Nak! Maghintay ka! Maghintay ka. Pahinga muna.
Oh, may hayop oh. O tara na, tayo, tayo na. Kaya na. Pahinga na.
Bilis naman.
Kaya panalo yun si Pacquiao. Ako nga, kaya ko nga, oh nga, madulas oh.
Iba man yun. Bugbugan man yun.
Kahit na. Suntukan lang, ikot ito nga, bigat ng karga ko.